Pigeons, hindi lang sila basta ibon. Sila ay mga atleta, kaibigan, at bahagi ng kasaysayan. Ako si Jaime Lim, at welcome sa Pigeon Talk one oh one.
Next is nasa mga breeders pa po tayo. So, lot, ah yes, sa lot number seven, ito yung mga off-color ni boss.
Ito puro off color. Puro off color. Iba rin ang section ng off color.
Iba, iba na yung section ng off-color. Mga pang-breeding. Pwede kayo pumasok para ma-check yung mga off-color.
Hindi ako kasya eh.
<laughs>
Kasya ba?
Ah, ako nga nagkasya eh. <laughs>
Sa
Hmm.
Patong na.
Ah, ayan. Ay, Admin Jendy, oh, pasok ka.
Ito mga seater eh.
Mga sito yun.
Ayan, ma oo. Ayan.
Yan. Puro rare.
Yes, for a rare. Sir, nandiyan na ba yung mga ano, yung kay Sir Edward? Wala pa, no? Ah, nasa naka-quarantine pa.
Naka-quarantine. Naka-quarantine.
Pero some of them nilalaro. May mga off-color tayo na pang race.
Pang racing sa ibang law.
Yes. Ah, so this is separate.
Nakahiwalay.
Hmm,
This is for the show.
Sure. Tapos, pero seater nito, gin, gin, ginamit ko as seater, mga pang for the show ng mga breeder sa kabila. Pero marami pang maganda rito. Pwede pa ilaban pa. Ito, ganda.
Yes.
Copy.
Copy.
Ang ganda ng
Ayan.
Ah, come on. Pa- ma- marami pa rin yung off-color.
Oo.
Pero dati mas marami yung
Oh, ginawa ko.
Okay, next. Saan tayo?
Ganda ng mga off color. Kaya pala laging nam...
Nagpa-vlogging ka rin, hindi?
<laughs>
Hindi sir eh. Kaya pala laging ano, number one si Sir Jaime sa ano, sa mga show. Ang gaganda ng breeder.
Eto ano to? Mga matatanda?
Kay Miguel yata yan eh.
Ah, kay Miguel lahat. Mm.
Kay Miguel yan. Pag uh, five years, six years, inaalis ko na eh. Oo. Binibigay ko na.
Ah, binibigay niyo na po, sir. Ito, trip to Bicol na po to. Trip to Bicol.
Taga Bicol ba siya, no?
Oo, kay Miguel.
Sumasali rin siya sa O L R ah.
Yes po, <laughs> nananalo naman din. Naki Q P H A, Zaragoza Brothers.
Yung, siya ba yung ano, sa Saragosa brother? Ah.
Oo.
Zaragoza brother.
Kasi ayaw daw sila labanan doon. <laughs>
<laughs> Ayun na nga po.
Parang di sa puling.
<laughs>
This is for off-color na pang
Kay Miguel din yata ito eh.
Miguel, sa'yo din to?
Kay Miguel din to.
Ayan.
Yung mga babae, ay lalaki. Ah, babae pala.
Anong lahi nito? Crossbreed ito?
Cookman.
Ah, ayun ko.
Ito, mga egay up.
Yung mga bagong post niya.
Ah.
Maikay. Trip to Naga na to.
An anong, ano yung race mo nung ano? Result mo nung E S M? Pang ilan ka? Pang nine? Pang ano?
Nine over.
nine overall.
Ah, ninth overall. Mm.
Si Ice Vegas yan?
Kababas. Binugbog nung kapares eh, kaya
Ah.
Ano yung grease eh?
yung Ice Vega.
Ayun ba yung sikat na Ice Vegas?
Ay, nung puti.
Ah, siya pala yun.
Ayan, ayan.
Binugbog kaya hindi nangingitlog.
Ganda.
Punta na rin, no? thirteen eh.
One yan eh. Pa- parang nasa ano, top ten yan, MacArthur. Yung puti.
Mm.
Ah, thirteen ano?
Ayun yung naging, yung sumikat eh, no?
Nagsisimilya pa yan, sir?
Ayaw na daw mag-itlog.
Meron pa eh. May similya pa si Ice Vegas, no?
Meron yan, boss. Kaso nung binreed natin, binugbog nung lalaki.
Ah, babae pala to.
Hindi siya nangitlog. Kaya binaklas ko na.
Mm.
Sige, masyado may...
Anong year yan?
twenty thirteen.
twenty thirteen.
thirteen?
So almost ano na.
Ano na, twelve years na.
Ayan si Mustang Sally.
twelve years.
Pa-retired na rin.
Eto si Mustang Sally.
Mustang Sally.
Ah.
Tanda na rin, no?
Ganda.
Pero ang gandang ibon.
Oo. Pearl eye.
Philippines crossbreed ito, no?
Heavy Impact.
Heavy impact.
Philippines lang, Philippines.
Ah, heavy impact. Ah, Philippines pala. Ah, wala palang ano yun. Philippines lang.
Pero may simi-, still may similya pa rin si Mustang Sally.
Ayan, wala na.
Ah, wala nang similya si Mustang Sally. Hindi na nag-itlog.
Hindi.
Sitter, sitter na lang siya.
Wala.
Wala na talaga.
Wala na, pahinga na rin.
Binigay ko na nga eh. <laughs>
Talagang ano na lang, kinikip na lang siya dahil
Mm.
Ang dami pa sa taas, ah.
mahalagang ibon.
Mm, oo.
Hmm. Ganda na S P.
Mm. Okay. So next, saan tayo?
Sa, sa loob.
Dito, pwede rin.
Saan mo kami tutour? <laughs> Saan dito? Ah, sige.
Ito ba yung farm race na O L R? Na ano, ano ba yan?
Ayo. Hindi pa.
Ay, ikaw na pumasok.
Ako muna, pasok mo.
Hawakan.
Ah, ito pala. Ito boss yung pang race na off-color?
Hindi, pang show.
Ah, pang show rin.
Hmm.
Pang race lang to.
Ganda nito sir, oh. Reduce. Ay, ay, hindi.
Itong egay.
Ito mga bagong sisiyo.
Ah, oh, ang ganda.
Mga bago.
Wala na ano.
Ito, ice check.
Ah, parang ito na rin quarantine.
Ito mga nandito pang show. Yung ganyan. Pinili ko lang ilang pare.
Hmm.
Nakakasal ko pa naman. Ang lalaki na kasi na kakain.
Parang dati yung makikita ko yung picture natin mga tropa. Sabi ko tayo, papayat dati yun, ah.
Sige, pasok.
Hindi, ganun talaga pag happy, happy life, <laughs> happy
Video.
Happy life na.
family eh.
Off-color, pinipili lang ito.
Kaya ano pala, kaya nasa ko monthly boss eh.
Ang dami pala loob ni Sir Jaime, no?
Meron pa dito.
Meron pa doon sa kabila.
Ito. B B C yata sa kanila yun.
May loft sila eh. Mga loft man. Doon naman sa likod, isang loft pa.
Sila Miguel na ata dyan.
Ah, magkakaibang loft, ibang club.
May sariling loft. Oo, oh, iba ibang loft. Ayos.
Kaya pala ang dami ng...
Ito yung mga panlaro nila sa B B C.
Mas maganda sa kanila kasi pag nananalo sila rito, sa kanila sa ano.
Ano dito?
Meron.
Oh, mayroon pang ano, color
Off-color racing, nakasalang yata eh.
Sa Loft three, boss.
Ha?
Nandun sa baba.
Sa baba.
Mga rin. Sige, gawan mo pala ako ad.
Ito, seater rin, no?
Apa ba?
Para sa F T R ng genetics.
Ito.
May race na tayo ngayong summer, nakalimutan ko.
Ah.
Nasobrahan ng ano, busy ko. Derby race na pala sa Friday
Ah.
Na F B R?
ng F T R.
Pinadagdag na niya ilaw.
Summer?
Ah, wag na.
Oo. Hmm.
Second lap na lang ako magpapalaro next week.
Na, ano, ibig sabihin hindi sila huminto ngayon?
Breeder din to, boss?
Oo, dala-dala ko sa mundo. Kasi sa ano kasi, ang ng F T R, papasahod kasi ng tao.
Ah, shooter. Ilan yung number of uh, num number of entries nyo sa T H A saka sa B B C?
Seater?
Ilan ang nilalaro nyo?
P H A, isang season, eighty ako eh.
eighty. Sa B B C nito nakaraan.
Pigeons, hindi lang sila basta ibon. Sila ay mga atleta, kaibigan, at bahagi ng kasaysayan. Ako si Jaime Lim, at welcome sa Pigeon Talk one oh one.